Dito po.
Hmm?
Dito hanggang dito.
Dito hanggang dito. Ano po nangyari sa atin tayo?
Parang pagkakamali lang ng paghagis namin ng asukal na gano'n, lumagitik lang dito tapos diretso na rito.
Lumagitik, diretso pa ganun.
Oo. Oo, pag gano'n niya.
Sinwing nyo.
Oo, swing lang.
Parang sumabay. Ah, yun na.
Yun na.
Dire-diretso na. Pero wala kayong mga disgrasya dyan before.
Oh, wala naman po.
Wala kayong mga opera.
Wala, wala.
Okay, good.
Mm.
Tanggalin natin to, sir, ha? Mahalaga yung ano eh. Yan, dyan lang. Para...
Tapos yung minsan lagi nangangalay ito naman pagka <laughs> medyo pagod na nakayuko.
Sige. I-reset natin yung katawan mo, sir. Para... Ganyan posisyon. Masakit?
Wala po.
Yan. Dulo. Paano siya masakit?
Yung pagka nag-aalanganin lang po, yung minsan pagka nag-alanganin lumalagitik dito eh. Yun lang, oo, pagka gano'n lang.
Okay. Pag lumagitik, sumasakit.
Opo, yun na po yun.
Ayun, oh, kailangan baguhin. Pag may lumalagitik, masakit. Tandaan niyo yung sinasabi ko madalas. Pag may lumagitik at aray-aray, kailangan baguhin.
Ah.
Pero kung
Ay.
wala yan.
Kapag dating lang naman ng gabi, nakakapagtrabaho ako sa maghapon. Pagdating na ng gabi, yan na.
Pagdating ng gabi, bago gumabi, bumiyahe na kayo ng China. Kasi umaga ro. <laughs> Biro lang.
Opo.
Babiyahe. Naku, abutan ako ng gabi, kailangan umaga na yung dating ko.
Yun yung pag nakaganyan na ako, hindi na, iunat mo na uling ganun.
Nawawala ng lakas.
Itataas mo na uling ganyan. Yun na yun.
Nawawala, sige. Umalis na si Lorenzo Gaudencio Jr.
Hmm.
Uy!
Yan. Yun na yan.
Ah, yung pala yun, nakakagulat.
Yeah. Kaya <laughs>
Para may lumundag na, ano.
yun.
Doon pala pag pininipit na pag ganon.
Opo. Maya,
Pag ganito natin dayain. Ito ba pinindot ko masakit?
oh.
Ito pala, nandito pala ang problema eh. Kala ko kasi doon.
Yun dito. Kaya nga lang po, pagka ganyan na nga, hanggang dito na yan, dito, hanggang dito na.
Sa tennis elbow pala. Okay, relax lang. Nandito pala eh. Kaya pala. Yan. Yan pala ang problema mo eh.
Ay, kuya. Sakit talaga. Ko.
Dali. Isa na lang. Sorry. Okay. Dito pala ang problema ni sir.
Roy, pingin pa oh.
Yan, yung bukol na yan, lamig na yan. Yan. Lamig ko sa kanya.
Sa umaga, sa gabi.
Oh, yung madaling araw na.
Ito, yan o, pag tinatrabaho natin itong kamay natin, tingnan mo, saan gumagalaw.
Yan.
Yan, mapagod yan. Mamassage nyo lang yan. Pero wag diinan, sakto lang.
Kaya hindi ako mawala ng white flower pagka nararamdaman ko ng pahid-pahid. Pero pagka nag-iinit,
Pau, bumili kayo pau.
naikwento lang nung anak ko to sa malaki daw.
Sino anak nyo? Taga saan ba kayo?
Valenzuela po.
Valenzuela? O ngayon, titingnan natin kung ganun pa rin. Oo. Wala na yung lundag kanina. Kanina, gano'n.
Yan.
Ah!
Hindi po talaga lumagitik na. <laughs>
Oo, upo ka. Upo ka. Ay, upo, upo. Sorry, sorry. Tagilid ka pala. Para yung balakang mo naman, ma-adjust. Bilang side. O, malaglag. Sayang. Okay, dapa ka, sir.
Sa
I go. Malakas ba yung car wash mo ron, Re?
Hmm?
Ha?
Sakto lang.
Konti lang kasing kapaligid sa'yo eh. Okay.
Na clinic.
Kaya nga, lipat ko dyan isa. Tama, lipat ko dyan isa. Problema, palagi may na nakaparking na dyan. Magdodouble ano.
<laughs> Sa gabi lang sila tsaka umaga.
Hindi pa pwede. Hindi pa pwede. Kailangan ano. Sir, tihaya sir. Hindi pa pwede pala.
Hindi pwede dyan.
May nakaparada rin sa tapat eh.
Dami din.
Motor lang pwede kung sakali. Pero yung magkukotse.
Taas niyo pa yung balakang niya.
Lagay sa dibdib yung kamay, sir.
Okay, inhale. Exhale. Wala na. Okay na yan, sir. Okay na. Okay? Kala ko di kaya eh. Kaya pala.
Kaya.